Tila may parinigan issue na nangyayari ngayon sa pagitan nina Cristy Fermin at Vice Ganda. Ating alamin ang buong detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagpaparinig daw ni Vice Ganda kay Cristy Fermin. Cristy is affected of Vice's joke. Kumontra si Cristy Fermin sa sinasabing pagpaparinig ni Vice Ganda sa kanya sa It's Showtime. Inaamin ni Cristy na naapektuhan siya na magbiro si Vice Ganda sa segment na Me Choose, Me Choose sa It's Showtime, lalo na't ang isang contestant sa naturang segment ay kapangalan pa niya. Ang nasabing episode ay pinalabas noong November twenty-three, twenty twenty-three. Makikita sa video ang paglapit ng contestant na agad binati ni Vice at kinumusta pa ang kalagayan nito. Tinanong din ito ni Vice kung ano ba ang inaatupag nito bukod sa di umano'y paggawa ng mga kasinungalingan. At ito lang November twenty-four, nagbigay ng pahayag si Cristy hinggil dito sa kanyang programa na Cristy Ferminute. Mababasa sa description ng YouTube video ang parte ng paglalarawan dito kay Vice at yun ay ang katagang mga joke ni Vice Ganda kinauumayan na. Kasama ni Cristy sa programa si Romel Chika na matapos itong sabihin ng intro ay nagsalita si Cristy na ayon kay Romel ay magtatanggal daw sila ng stress para sa naturang episode nila. Ani Cristy, kahit ano man daw ang gagawin niya ay may mga pagkakataon talaga na tatamaan ng isang tao at hindi makakapagpigil at makakapagsalita, lalo na nga raw ay nagmamalabis na ang mga nagpapasaling ng ibang tao. Dugtong pa ni Cristy, maraming beses na raw niya iniinda na lang ang mga banat mula kay Vice Ganda. Noon nga raw tinawag silang tatlo nina Wendell at Romel na mga tsaka ay gustong-gusto na nga raw nila itong patulan at sabihan ng hiyang-hiya naman po kami sa kanya, pagkaganda-ganda niya. Pagpapatuloy pa ni Cristy, gusto nga rin daw nila sana sabihin na kung hindi man daw dahil sa pera ni Vice ay hindi nito makakamit ang itsura niya sa kasalukuyan. Gusto rin daw sabihin nila, lalo na si Cristy, na ang kagandahan ng isang tao ay hindi lamang nagmumula sa panlabas na anyo kundi sa kanyang kalooban din. Maaari rin daw nilang sabihin na ang kagandahan nito sa kabuuan ng panlabas at panloob na aspeto ay wala itong itinatagong kahit anong uri ng ganda. Bagamat walang direktang pagbanggit si Vice sa kanyang biro, ayon kay Cristy, may kaalaman siya na siya ang tinutukoy nito. Dagdag pa nito, bakit hindi na lang daw siya diretsuhin ni Vice sa kanyang mga patutsada? Hindi naman daw sila ipinanganak kahapon upang hindi nila mapagtanto na talagang siya ang tinutukoy ni Vice Ganda. Ang hindi nga raw maganda sa patutsada ni Vice sa kanya ay laging patagilid ang kanyang mga birada.
Dapat daw diretsahan itong magsabi sa kanya gaya ng, "Oy Cristy Fermin, bukod sa pinagkakaabalahan mo, bukod sa pagsisinungaling, ano pa pinagkakaabalahan mo?" Kumpara nga raw kay Vice ay diretso si Cristy sa pagsasabing mayabang si Vice na wala man lang daw ni katiting na makikitang pagpapakumbaba ang It's Showtime host. Kung diretsahan naman daw sinabi ni Cristy, yun ay dapat diretsuhin din dapat siya nito, hindi yung magtatago na lang daw ito sa saya ng ibang tao at gagamit pa ng ibang tao para makaganti sa kanya. Tinawag niya rin si Vice na isang bengador o isang taong hindi natatakot o nagpapakita ng tapang sa kanilang mga kilos o pahayag. Sinabi rin ni Cristy na sa kanilang programa, hindi na nila nababanggit si Vice. Binanggit pa nito ang mga komento ng netizens na nanonood ng kanilang YouTube vlog. Ayon sa komento ng isang netizen, maraming beses na raw nitong narinig ang pagpaparinig ni Vice. Sumang-ayon din si Cristy sa isang komento ng isa pang netizen na pagkatapos raw ilabas ang suspension ng M T R C B laban sa Showtime, ay hindi na nila napag-usapan sa kanilang programa ang naturang issue ng noontime show kung saan main host si Vice Ganda. Subalit mapapanood sa Showbiz Now na na dalawang beses na nilang tinalakay na Romel at Wendell si Vice Ganda. Sinabi rin ni Cristy na kung siya ay nagsisinungaling, bakit daw pinatawan si Vice Ganda ng suspensyon ng M T R C B. Pinatutsadahan niya rin si Vice na wala nga raw itong natutunan pagkatapos silang masuspinde dahil sa ginawa nila ng partner nitong si Ion Perez sa Live T V. Sa comment section ng YouTube video, maraming taga-suporta ni Vice ang nagkomento dito at ipinagtanggol ang kanilang iniidolo. Komento ng isa, parang matagalan pa nga raw yung hiling ni Cristy na bababa si Vice sa pedestal dahil marami nagmamahal dito kumpara sa mga bumabatikos dito. Pinayuhan din ng isang nagkomento si Cristy at sinabing tigilan na nito si Vice dahil siya naman ang nagsimulang magpapansin. Saad naman ng isa na kahit ano man daw ang sabihin niya laban kay Vice ay nagre-reflect ito sa kung anong klaseng personalidad ang meron si Cristy. Cristy's message to Vice Ganda. Samantala, naging matalim ang tapat na pahayag ni Cristy para kay Vice Ganda. Anya, ang hirap daw kasi kay Vice ay simula nang ito ay nakaranas ng kasikatan ay inangkin na nito ang buong mundo na parang araw siya na ang sentro nito na tulad ng araw ay sa dito umiikot lang ang lahat ng mga tao sa industriya ng showbiz na parang mga planeta para rito. Dapat nga raw malaman ni Vice na isa rin siyang planeta tulad ni na Cristy at ng iba. Babala pa niya kay Vice na darating daw ang isang araw na bababa ito sa pedestal dahil hindi naman daw pwedeng manatili ito doon. May darating din daw na mas magaling pa kay Vice at matatabunan siya nito. Isa rin daw si Cristy sa mga natutuwa na merong katulad ni Vice na pinagpala, pero kung hangin naman daw ng kayabangan at pagiging palalo ang pumapasok sa ulo nito, ay kinakalos daw ito na hindi naman tama. Daing din ni Cristy na sana wag ihiwalay ni Vice ang kanyang sarili sa kalahatan. Lahat naman daw ng tao ay may damdamin rin. Patuloy ni Cristy, malaki ang kanyang respeto at binibigyan niya rin ng pagkilala lahat ng mga miyembro ng L G B T Q plus community na tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang niya. Pero sinabihan niya ito ng Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae.
Vice Ganda's tweets. Iniuugnay naman ng mga netizen ang mga pinost ni Vice sa kanyang ex account matapos magpahayag si Cristy ng kanyang saloobin. Tweet ni Vice, buwak, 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 buwak. Funny, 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 very, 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 very. Kalakip ang napakaraming zany face emojis. Ang naturang tweet ay umabot na sa two million views, twenty-five thousand likes, one thousand nine hundred retweet at six hundred twenty-five replies habang ginagawa ang video na ito. Wala mang binanggit si Vice kung para kanino ang tweet niya ay alam ng mga netizen kung sino ang pinariringgan ni Vice sa kanyang tweet. Komento pa ng mga netizen, inggit nga raw ito sa ganda ni Vice at natamaan daw ng malala si Thunders. Tahasang sinabi naman ng isang netizen sa kanyang reply sa tweet ni Vice na binanggit ba ang buong pangalan ni Cristy na sumaimpyerno ang kaluluwa nito. Tinawag niya rin itong matandang chismosa na nabubuhay lang sa paggawa ng mga fake news, kasinungalingan para makasira at kumita ng pera sa paninira sa iba. Kinwestiyon din ng nasabing netizen ang patuloy na pagkukonsinti ng pamunuan ng T V five sa isang fake news peddler. May nag-reply din ng screenshot ng newsfeed ng kanilang Twitter kung saan makikita ang dalawang tweets, isa mula sa recent tweet ni Vice at isa naman ay ang larawan ni Cristy mula sa episode ng programa niyang Cristy Ferminute. Sinabi naman ng isang netizen na patawa raw si Cristy dahil kung ito daw ay okay lang na magsabi ng kung ano-anong kanigahan tungkol kay Vice sa show nito, pero kung si Vice naman ang nagpapatama ay magrereklamo at iiyak ito. Saad naman ng isa, ito daw yung matandang buong buhay nito ay binuhay ang pamilya para lang makapangsira ng buhay ng ibang tao. Kung nanay nga raw niya ito ay siya na siguro mismo ang magtatakwil sa mga pinagagawa nito. Katwiran naman komento ng isang netizen na wala naman daw sinabing apelyido si Vice. Baka affected daw talaga ito kasi ng araw ay gawain talaga niya ito. Hirit pa ng isang netizen kay Vice na pikunin pa raw niya ito dahil matagal na niyang hinihintay ang rest back ni Vice. Dagdag na puna pa nito na halos kada episode nga raw ng programa nito ay si Vice ang bukang bibig nito kasama sina Kris Aquino, Karla Estrada at iba pa. Sa sumunod na tweet ni Vice, isang ugly monster G I F ang inilagay nito. Wala rin itong binanggit na caption, ngunit ayon sa mga netizen na nakakita ng tweet ni Vice, tila may kamukha raw ito. Bumaha ng mga tawa mula sa mga netizens ang nasabing G I F tweet ni Vice. Pinagpiyastahan din ito ng mga fans at followers na ang tingin ay resbak nito kay Cristy. Ang pangalawang tweet ni Vice ay umabot na rin ng two million views, twenty-nine thousand likes, one thousand eight hundred replies at three thousand four hundred retweets. Komento ng isang netizen na si Cristy daw ang klase ng tao na pag ginantihan ay sobra kung magalit na tipong aatakihin na ito sa galit. Pero ito naman daw talaga ang unang humusga kay Vice. May isa ring netizen na nagsabi na tipikal na ugaling Pinoy raw si Cristy na bumabato ng punong mabunga. Talak ng talak nga raw ito laban kay Vice dahil sikat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!